Mga Gawa chapter thirteen verse twenty-six and fifty-two. Mga kapatid, mga anak ng lahi ni Abraham, at ang mga sa inyo'y nangatatakot sa Diyos, sa atin ipinadadala ang salita ng kaligtasang ito, sapagkat silang nangananahan sa Jerusalem at ang mga pinuno nila dahil sa hindi nila pagkakilala sa Kanya, ni sa mga tinig ng mga propeta na sa tuwing Sabat ay binabasa, ay kanilang tinupad ang hatol sa Kanya. At bagaman hindi sila nakasumpong sa Kanya ng anumang kadahilanang sukat ipatay, gayon may kanilang hiningi kay Pilato na siya'y patayin. At nang maganap na nila ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa Kanya, ay kanilang ibinaba siya sa punong kahoy at inilagay siya sa isang libingan. Datapwat siya'y binuhay na mag-uli ng Diyos sa mga patay. At siya'y nakitang maraming mga araw na mga kasama niyang nagsiahon buhat sa Galilea hanggang sa Jerusalem, na siyang mga saksi niya ngayon sa bayan. At dinadalhan namin kayo ng mabubuting balita ng pangakong ipinangako sa mga magulang, na tinupad din ng Diyos sa ating mga anak nang muling buhayin niya si Jesus. Gaya naman ng nasusulat sa ikalawang awit, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay naging anak kita.
At tungkol sa muling binuhay niya upang ngayon at kailanmay huwag nang magbalik sa kabulukan, ay nagsalita siya ng ganito, ibibigay ko sa iyo ang banal at tunay na mga pagpapala ni David. Sapagkat sinabi rin naman niya sa ibang awit, hindi mo ipagkakaloob na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. <clears throat> Sapagkat si David, nang maipaglingkod na niya sa kanyang sarili lahi ang pasiya ng Diyos, ay natulog at isinama sa kanyang mga magulang at nakakita ng kabulukan, datapwat iyang binuhay na mag-uli ng Diyos ay hindi nakakita ng kabulukan. Kaya maging hayag nawa sa inyo, mga kapatid, na nasa pamamagitan ng taong ito'y ibinabalita sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan. At sa pamamagitan niya, ang bawat mananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay na sa mga ito'y hindi kayong aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Magsipag-ingat ka kayo na baka magsisapit sa inyo ang sinalita ng mga propeta. Tingnan ninyo, mga mapagwalang halaga at mga paggilalas kayo, at kayo ay mga parang, sapagkat ako'y gumagawa ng isang gawa sa inyong mga kaarawan. Isang gawang sa anumang paraan, hindi ninyo paniniwalaan kung saysayin sa inyo ng sino man.
At pag-alis nila ay kanilang ipinamanhik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa Sabat na susunod. Nang makaalis nga ang kapisanan sa sinagoga, marami sa mga Hudyo at nangaging Hudyo masisipag sa kabanalan ay nagsisunod kay Pablo at kay Bernabe, na sa pagsasalita sa kanila ay sila'y hinimok na magsipanatili sa biyaya ng Diyos. At nang sumunod na Sabat ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat, nang makita ng mga Hudyo ang mga karamihan, ay nangapuno ng kapanaghilian at tinutulan ang mga bagay na sinalita ni Pablo at nagsipamusong. At nagsipagsalita ng buong katapangan si Pablo at si Bernabe at nagsipagsabi, kinakailangan salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo. Yamang inyong itinatakwil at tinatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay. Narito, kami ay pasasa mga Hentil. Sapagkat ganito ang pinag-utos sa amin ng Panginoon na sinasabi, inilagay kitang isang ilaw ng mga Hentil upang ikaw ay maging sa ikaliligtas hanggang sa kahuling-hulihan, hangganan ng lupa. At nang marinig ito ng mga Hentil, ay nangagagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos. At nagsisampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. At lumaganap ang salita ng Panginoon sa buong lupain.
Datapwat inudyukan ng mga Hudyo ang mga babaeng masisipag sa kabanalan na may mga kalagayang mahal at ang mga mahal na tao sa bayan. At nangagbangon ng pag-uusig laban kay Pablo at kay Bernabe at kanilang pinalaya sila sa kanilang mga hangganan. Datapwat ipinagpag nila ang alabok na kanilang mga paa laban sa kanila at nagsiparoon sa Iconio. At ang mga alagad ay nangapuspos ng kagalakan at ng Espiritu Santo. Amen.